Hindi ko nga magaling. Galing ako dito eh.
Apa?
Kayo, kayo nga sa akin noon, ang gamot.
Yeah, Grandpa.
Dala kami ni, ano.
Yeah.
Diyan lang.
Yeah, you go here. Here, oh. Takot.
Hmm. Pa, kaya mo yan ha.
Why you hiding?
English. Mamaya, kung ikaw na mamaya, maging taga ano ka na, Bisaya.
Pikit ka pa, pikit ka lang pa. Kayanin mo pa.
What? Yeah, Grandpa.
Tumutukoy kung sino siya. Wala naman akong alam na ano, di ba?
Puh!
Malay mo.
Magpapagamot po kayo?
Sa totoo lang alam.
Pwede sa inyo na po natin ano yun.
Papa ko siya. Ay, hindi ko kaya. Hindi ko kaya talaga.
Pikit po, pikit. Pero ngayon po, Makati pa rin po siya. Sa yung mga ano niya po, Makati pa po siya ngayon. Makati rin po siya ngayon.
Ako, kasi kayo makatulong po. Tapos,
Ayun po, masakit po dito. Puh! Sint verbum carpactum misisignum crossis tenem exorcis libratus noster.
Kayanin mo pa.
Elimini Patre Spiritus Sancti. Amen. Puh! Sakit po. Oh, mula ulo pababa po. Mula, mula ulo yan, pababa.
Sige pa. Kayanin mo pa.
Yan, sige, mula ulo po, pababa.
Quiet.
Sige pa po, mula ulo pa, pababa.
Pero ang sakit, no?
Sa mga kati-kati niyo po.
Sobra!
Sa mga kati-kati pa sa kamay niyo pa.
Ganun lang yung hawak niya, oh. Pero parang may tumutusok.
Puh!
Sobrang init pati.
Kaya mo yan pa.
Kala mo may ano sa loob. Parang may... Tingin nga. Yan naman tayo eh. Pinakita na sa inyo kanina eh. Oo nga, nakita ko. Napupunit nga yung papel eh.
Puh!
That's a girl.
Sige lang pa, kaya mo yan pa.
Sister.
Sakit pa po. Sige po, mula ulo pa.
Iyak ka lang kung iiyak ka.
Yeah.
Di ba wala?
What's happening? You stay here.
Puh!
Kung pwede ka sumigaw, sumigaw ka.
Bawal po bata sa
Mga kamay niyo pa.
Yan, masakit pa po dito.
Sakit po.
O, sige pa po.
Sige pa, sigaw ka lang pa.
Nakapila yan.
Puh!
Maya, huy. Sapat ka nagpapakandog na iba.
You stay here. Kuya. Oh.
Masakit pa po.
Hindi pa.
Nababawasan po yung sakit niya.
Oo po.
O, sige pa po, mula ulo pa.
Patiisin mo pa.
Come here.
Yan sa kamay niyo po.
Kuya, come here.
Boom!
Ate, look ate.
Kaya niyan pa.
Masakit pa po dito?
Hindi pa po.
Konti na lang po.
Ah, uh, pwede lang.
O, sige pa po, yung mga nararamdaman niyo pa po.
Hmm. Yung paa niyo pa. Leeg niyo.
Boom! Boom!
Sige, pwede ka sumigaw pa. Dahan-dahan na para hindi matakbo yung bigat anak ko.
Sabay na. Inumin niyo ba?
Sa ano ni Papa? Wala gaano. Sa doktor? Wala.
Yung lubig niyo.
Wala. Wala. Sobrang sakit sa ganito.
Ano nangyari sa kanya, kuya?
May gumagambala po sa kanya. Ano po, kapitbahay niya lang po.
Babae, lalaki.
Babae po.
Siya.
Matanda or ano?
Matanda na po.
Hmm, masabi.
Baka babae ang pinagawa.
Bahay?
Sa inyo po sana natin papasukin.
Sinabi mo ka maamin.
Kasi sinasaniban po kayo, di ba?
Try mo, te!
Okay.
Try mo, te.
Try mo, te!
Pag pumasok naman
Try mo.
Mas maganda po kasi sa
daw kilala niyo eh.
Oo, try mo, te.
kanya kasi po, sinasaniban na po eh.
Hindi ko kaya talaga.
Diba?
Hindi.
Hindi ko po talaga kaya.
Kasi hindi kilala.
Try mo,
Madali lang, te.
Hindi
Wala.
try mo.
Hindi ko alam.
ko kaya talaga.
Hindi ko alam.
Ito po pang niyo.
Para malaman niyo, sabi mo, hindi mo alam, hindi mo alam. Sinabi, hindi mo alam.
Kasi ito naman po ay panghugas-hugas niyo din po sa ganito niyo po.
Hindi siya umamin.
Pagkanti na lang po ito, mandatory din na po.
Baka yun eh, ano lang, ano, napag-utosan lang niya.
Panghugas-hugas din po sa ano, kunyari maliligo po kayo.
Don't touch it.
Magpatak po kayo sa tubig ng pampaligo niyo at, at sabihin niyo po in Jesus name tatlong beses at kukrusan niyo po tatlong beses po. Punas-punasan niyo po yung ganito niyo para po mawala yung
Kapit bahay na talaga.
Oh,
Very good.
thank you.
Matanda na talaga, Pogi. Oh.
Apo, okay na po yan.
Oh, come here.
Oh, come here.
Come.